Yun po, pag lasing, nananakit po.
Ay wala po katotohanan po ang sinasabi ni Elvie po.
Minsan po, hinagi, sinatadyakan, hinahagi, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Kasi pagod ako minsan, bumibili ka ng isang gin, anong kalahati lang po.
Ano, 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 ano? Tina, tinatadyakan? Sa mukha, merong
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko.
panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Minsan po, hinampas po ko sa likod.
Hinampas ka ng
Nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
paglasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka, paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po, hinagi, sinatadyakan, hinahagi, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Binabato ng lamesa.
Opo.
Nung binato ka ng lamesa, saan ka tinamaan?
Sa mukha po.
Sa mukha. Ilang beses, ilang beses ginagawa sa iyo yun?
Opo. Isang beses po.
Isang beses lang.
Opo.
Sa tagal mo na sa, sa kanila, isang beses lang ginawa sa inyo.
Paglasing nga lang po si kuya.
Kaya nga, ilang beses nga siya nag, uh, nag-itsa ng lamesa sa inyo? Tuwing lalasing?
Opo. Ma- marami po.
Gaano siya kadalas, gaano siya kadalas malasing?
Lagi naman po nagainom po yan. Gabi-gabi.
So gabi-gabi ka iniitsahan ng lamesa, ganun ba?
Pag mainit po ang ulo,
Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo?
yung pong sinasapok at tinatadyakan
Saan ka tinatadyakan, Aling Elvi?
sa tagiliran po sa buong katawan. Tapos po inuuntog din po sa sa pinto, sa dingding.
Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, hinampas po ko ng ng hanger at ng sunturon at tinad, sinuntok po sa tagiliran ni Jerome.
Yung Jerome, yung minor de edad. Ilan to, ilan taon na anak mo?
Opo.
Ano?
sixteen po, Your Honor.
Yung isa?
eighteen, mag eighteen, eighteen pa lang po. Ka eighteen, ka eighteen na.
Yung Jerome, ilan taon na?
sixteen po, Your Honor.
Yung isa, ano pangalan?
Danica po, Your Honor.
Ayun isa ang pinapatawag ko. Dali mo na lang para madadala mo ba o mapapangako mo ma- madadala mo sa susunod na hearing? No, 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 you cannot talk. I'm asking you.
Opo, Your Honor.
Madadala mo.
Opo.
O, Aling Elvi, uh, ituloy mo yung kwento mo ron sa amo mong lalaki.
Po. Yun nga po, paglasing, Sinasa sinasaktan din po.
Yun lang. Tina- ti- tinatadyakan sa muka. Merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Dal marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Ng mm, nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
lamesa pa rin.
Opo.
Kahoy.
Plastic.
Ah, plastic. Nasaktan ka pa rin.
Opo, yung sa likod.
Gaano kalayo nung hin- initsahan ka ng lamesa? Hmm. Ano masasabi mo?
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni Elvie po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, bumibili ka ng isang gin, anong kalahati lang po.
Ano, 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 ano? Ano po?
Umiinom din po ako.
Hmm. Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvi.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, initsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Pero nasaktan niyo siya.
Hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
Ko- Kontra doon sa sinasabi ni Aling Elvi.
Wala po.
Kahit kailan, pero yung asawa mo nanakit, na nakikita mo.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe.
O lagi ka lasing, kaya hindi mo nakikita.
Hindi po, hindi ako lasing po.
Hmm?
Bihira lang ako po uminom.
Eh, sabi ni Aling Elvi, halos gabi-gabi, minom ka.
Hindi po. Walang po katotohanan po yan.
Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo.
Minsan nakikita ko po pag pagdating ko po,
Alam nyo, pinapaalahan ko lang itong dalawang ah, kayo, kayo mag-asawa. Kung natatanda ninyo, i- meron isang kasambahay nung araw, nagngangalang Bonita Baran. Yung amo, yun, mag-asawa rin, Chinese, of Chinese descent. Pinapunta ko rito nung unang, uh, pangalawang, una at pangalawang term, termino ko bilang senador. Pinlansya po yung muka ng kasambahay at nagsinungaling dito sa komite. Yung dalawang amo, yung mag- mag-asawa nung araw, namlansya ng muka kay Bonita Baran. Nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay nila yung amo, yung, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Seryosong seryoso ko rin sa kaso nito. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin. Okay? Yung dalawang amo, yung mag- mag-asawa nung araw, na namlansya ng muka kay Bonita Baran, nasintensyahan yun. Habang buhay. Reclusion perpetua. Sa akin pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Kahit magagaling ang mga abogado mo, kahit magagaling sila, kumuha ka ng pinakamahal na abogado, pinakamagaling na abogado, pero pag nagsisinungaling kayong dalawa, pakukulong ko kayo. Maniwala kayo. Na, kita niyo naman yung kasambahay, si Aling Elvie. Inakita niyo yung kondisyon niya. Nabulag, halos hindi na makakita, halos be, uh, irreparable na yung, yung damage sa kanyang mga mata. At sino gagawa nun? Walang gagawa nun. Sumasagot si Aling Elvie. She's not being coached by her legal counsel. Tuloy-tuloy yung sagot niya. Sumasagot kayo, binubulungan pa kayo ng... Although, nothing against it. That's, that's your right. Pero of course, as an observant, nakikita ko kung sino nagsasabi ng totoo.